Hi mga tol! Pagbati ng pag-ibig at kapayapaan sa ating lahat. Salamat sa Diyos. Narito na naman po tayo para mag-vlog. Ah, uh, ito, mabilisan to. Ah, uh, meron nag-message sa akin si Stephen John Butron. Shoutout sa iyo, tol. Ah, uh, ang sabi niya sa akin, uh, kung ano daw mag mga titip ko sa pagdadrive test sa nayong Pilipino. Ano? Yun. Ah, uh, syempre, unang-una, manalangin, dumaing na may pagpasalamat sa Diyos. Uh, pangalawa, ikutan yung truck bago sumakay. Kung may tagas ba, yung tires, yung gulong. Uh, yun. So yung mga visual scanning ng iyong makikita doon kung anong maging diferensya bilang truck driver. Yun. Pagka, pagka-check mo, sampa ka sa truck, seat belt, syempre, una. Yun, syempre, talagang required yun. Seat belt. Tapos, yun, uh, watch out ka sa mga mga puno. At syempre, yung pag-atras, ikakambyo mo pala, ikakambyo mo pala ay ipapalarga ka. So, ikakambyo mo halos lahat yung kambyo. Tapos, uh, yun, pag-atras naman, naalala ko, parang hindi yata ako lumingon nung time na yun. Pero hindi naman ano sa ano yun, hindi naman siguro kakulangan yun kung lilingon ka, eh, for safety yun eh. Para makita mo yung likod. So yun. Uh, ito pa yung video kung saan ako nag-drive test. Uh, panoorin nyo. Ito mga tol, ano, yung ginawa namin dito sa Nayong Pilipino sa Clark, Pampanga, kung paano yung drive test na ginawa. Uh, nagsimula kami dito sa baba. Yan, sa may parteng babang ito. Yan natin. Yan. Uh, sa parteng babang ito, yung kulay pulang yan. Tapos, <clears throat> dito kami, dito kami nagpunta, yung kulay green na yan. Yan. Hahatawin mo yan. Hahatawin mo yan. Ikakambyo mo halos lahat bago makarating dyan sa may T-road. So, syempre, may minor ka na dyan. Tapos, papakaliwaan ka. Kaliwa. Yan. Tapos, papakananin ka. Tapos, kanan uli. Watch out ka sa mga puno, ano? Sa mga puno. Saka, syempre, sa linya. Kung may ano yan, kung meron siyang stop sign o give way sign, magminor ka, brad. O kaya pag may stop sign, mag-stop ka. So, yan. Mula dyan, yan. Tapos, kaka kakaliwa ka dito uli. Tapos, papaatrasin ka.
Yon, papatrasin ka dyan. Dito sa parting to. Yan. Tapos, pag nakatras ka na, papabalikin ka dito sa dati. Yan. At syempre, ikakambyo mo uli ng marami. Yan guys, no? Sana nakatulong itong aking sketch na ito. Yan mismo yung lugar na pinag-drive test namin sa Nayong Pilipino. Ano? Yan. Salamat sa Diyos sa pagkakataon ito na binigay ko sa inyo. Uh, sana nakatulong sa kaunting paraan. Maraming maraming salamat po sa Panginoon. Salamat sa Diyos. See you next vlog.